Ay, naku guys, galit ang mundo. Ayan, galit ang dagat. Manood tayo ng galaw ng dagat dito. Ay, tumalon. Oh.
Tapos tatakbo na lang tayo pag umulan.
Ganon ang sitwasyon ng dagat dito guys. Napakalakas ng alon. Ayan o. Ah! <laughs> Hello guys, welcome to my channel, Ate Neng Vlog. Ayan, dito ulit tayo sa baybaying umaapaw ang dagat sa seawall. Ayan. Ito, uh, ngayon ay six. Ay! Anong oras ngayon, te? five? five P M Ooh. So, uh, as usual, umaapaw na naman siya. Ah! Ang lakas! Ang lakas nun ah. Tapos guys, yung tinatapakan namin medyo mabasa na. Mamaya pagbalik namin, kasi pupunta naman ulit kami ng Baywalk, medyo maganda oh. May mga ilaw na. Um, pagbalik namin guys, di na kami dito makadaan. Kasi mamaya puno na ng dagat to, kalsada na to. So doon na kami sa highway umiikot. Kagaya kagabi, nandoon kami sa Baywalk. Di na kami makadaan dito kasi puno na ng dagat. Ayan pa lang oh. Yan. So, malamang mamaya, puro dagat na dito. Iikot na naman kami kasi nagpa-high tide eh. Pa-high tide pa lang. Pataas ng pataas pa yung dagat na yan. Ayan oh. Wow! Gusto, gusto ko matsimpuhan yung taas ng talon ng dagat. Ayan oh. Wow! <laughs> Ang galing. Asa na? Yan! Ang ganda. O yan ang aking papakita sa inyo. Maganda dito tuwing hapon guys. Nag-i-enjoy kami sa malikot na dagat. Ayan. At pupunta tayo doon sa bandang dulo. Ayan o, unti-unti nang pumapasok si dagat dito oh.
Souvenir shop. Gusto mo pumasok dyan? Sa souvenir shop?
Ano tayo bibili?
Okay. Mas maganda, hindi ako makagastos. <laughs> Maraming namamasyal ngayon pero mamaya mawawala yan guys kasi ah, tatalo na naman yung dagat dyan. Ay, ayoko, makabili na naman ako. Wag na. Yan o. Yung mga yan, tubig dagat yan. Tumatalon. O, diba, maraming tao. Kahapon maulan. Ngayon kasi hindi maulan kaya maraming tao. Kahapon wala masyadong tao kasi maulan. Tsaka, umano pa yung dagat oh. Ayan. So, doon kami sa may bandang dulo guys. Tingin tayo ng, ate baka to, tikang kang kadi ate ha. Ano? Yan po ay dagat yan. Pero nagdi-drain naman yan kasi may mga butas dyan sa gilid kanal. Nagdi-drain siya kaya puno pa ang kanal ng tubig dagat kaya hindi masyado pa. Pero mamaya. Te, he, he. Gala pa more. So, hanap tayo ng pwesto kung saan tayo magduyan-duyan. Dito na naman tayo. Yan o. Asa yung cellphone mo, te? Cellphone. Oh. Tumata. Ay, may tubig. Hindi ka makaupo din eh. Hanap tayo ng magandang maupuan dito. Kasi dyan sana ako magduduyan eh. May tubig. Doon din meron din tubig, oh. Yun. Hala. Lalayo tayo.
Oh, sa'yo.
Wala tayong matakbuhan dito. Ay, meron ya, meron ba doon sa unahan? Masilungan? Pag biglang umulan? Yan, may dait-dait dyan. Dait-dait. Diba? Matao ngayon. Matao ngayon kasi maghapon talaga siya hindi umuulan. Yan. Kahapon, buong araw naman nag-uulan, tumila, tas uulan ulit. Kaya walang tao ang Baywalk. Ngayon, kahit medyo makulimlim na rin at parang aambo na, um, may namamasyal pa din. Pero hindi sila makalapit dyan. Oh, wow! Huh.
Saan tayo, te? Dito lang tayo, te. Hanap ka ng tuyong maupuan natin. Yung tuyo, ha? Hindi yung basa. Dito.
Ay, hindi. Matalsik-talsikan ka naman ng dagat.
Hindi, malayo to. Yan, tambay lang muna kami din eh. So,
Saan yung sinasabi mo terminal ay yung...
yan oh. Yung may nakalagay Bisley.
Ano meron ka?
Terminal. Ng bus.
Yan?
Oo.
Lapit na.
Oo nga. So, marami ditong namamasyal na partner-partner, ganun. Ito yung highway.
Di mo ako pinabibili kaha no isang araw ng ulam? Ay kahapon ba yun?
Oh.
Saan?
Oh.
Ayan yung mga ihaw-ihaw.
Hindi, may lutong ulam din talaga doon sa kabila. Diyan, ihaw-ihaw dyan. Doon pa. Yung nakatalikod sa highway. So, ito yung pasyalan namin dito. Yan. So, galit pa rin ang dagat. Wala, ting. Ang daming langgam dito.
Dito ka. Basa ka.
Diyan, mapa, makagat ako ng ano dyan.
Dito ka.
Basa?
Hindi, nakaupo nga ako.
We. Basa nga.
Hindi ah. Yung ano lang yun, yung spray ba sa dagat pagka ano. Basang-basa. Bubulot.
Hindi ka makaupo. Basa na. Basa. Dito, dito, wala. Mm. Ha. Upo tayo. Di ba sabi ko, ba't may mga buko di ulon ay ano ng niyog yun pala. Pinasok na ng dagat, oh. Ito yung gate namin, guys. Ayan, dito na yung, pupunta na yan doon sa court yung dagat na yan. Mula doon. So, ayan na po siya. <laughs> Si Odette. <laughs> Hoy, dili. Odette! Wala gisulod sa inyo, ha? Nisulod sa inyo? Hala. Pumasok nga sa kanila.
Baba ay masa sila.
Oh, ayan, oh.
Mababa sila tsaka nasa harap sila eh.
Oh, grabe kataas ang dagat, oh.
Hmm. Guys. Panoorin natin yung hampas ng alon, tas diretso dito yung dagat, oh. Kaya kanina, pumunta kami ng Biwok, guys. Diyan kami dumadaan, papunta ron. Ngayon, nung umuwi kami, umiikot na kami doon sa highway. Andun yung highway eh. Umikot kami kasi di na kami pwedeng bumalik pagdaan dyan. Gawa no, ang taas na ng tubig. Yung kalsada na didaanan namin kanina, puno na ng tubig. Hanggang sa dito na pumasok na dito. Ayun oh. Oh. Lumalangoy yung mga sasakyan na dumadaan. Ayan. Pero sa amin, di ano yan kasi elevated yung amin. Tinambakan namin yan, mataas yan. Oh! <laughs> Ay. Si ano yan siya, si... Ano yung channel niya? Det. Um, kalimutan ko. Uh, Ate Dods. Ate Dods channel yun guys. Nandoon nagbibideo. Oh. Nagbibideo si Ate Dods. Kapitbahay kami niyan. Yan yung bahay niya dyan. Pinasok siya ng tubig kasi yung bahay nila hindi mataas. Hindi niya tinambakan. Eh ngayon, sobrang taas na ng tubig dagat. Kaya yun. Ayun. Oh. Lo. Diba? Pag humampas ang dagat. Oh. Grabe. So, yun lang po ang ating update guys sa taas ng high tide ngayon. Kaya ganon kagalit ang dagat na pumasok dito. Ayun na siya oh. Pasok na ang dagat. So, yun lang po. Ito sa amin. Kasi ito tinatambakan ko talaga to dito. Dalawang dump truck na limestone. Kaya yun din na siya ano. Pero sila, yung bahay na yan, kay Ate Dods channel, yun na bahay, pinasok na daw sila sa loob. Mababa kasi hindi sila nagtambak. Ayun. Sabi na eh. Bye-bye guys! Dito na tayo sa ating bahay.